Kalahati ng kalsada natabunan. Landslide na to. Di pag bumili po kayo, ano, sabihin nyo po 1,000 yung pera ko.
Hindi ba delikado yan? Sabi delikado raw yung beses ba? Kala ko wag siya maglusot.
Nalagay na.
No.
Diyan na sa bag.
Oh.
Huwag nyo nga kalimutan, huwag nyo po iwawala. Ayun, no, may matanda dito na humingi ng pagkain. Binigyan ko siyang pangkain, tapos binigyan ko siyang konting pera. Kaso hindi pala siya marunong magbilang. Hindi siya. Okay na, nalagay na.
No.
Diyan na sa bag.
Opo.
Huwag nyo nga kalimutan, huwag nyo po iwawala.
Salamat po. Huwag lang manakaw. Huwag lang.
Eh, huwag nyo pong iwanan bag nyo.
Yan, sir.
Huwag po kayong magpapaloko, ayun po yung 1,000. Pag kami, ano po, ha?
Ko yan. Mararamdaman ko yan.
Oo, baka lukuhin kayo.
Opo.
Hindi nyo po alam na 1,000 yan. <laughs> Hindi nyo po alam na 1,000 yan.
Yung bago. Yung bago.
Matagal na po.
Hindi ba delikado yan? Sabi delikado raw yung beses ba? Kala ko wag siya maglusot.
<laughs> Di pag bumili po kayo, ano, sabihin nyo po 1,000 yung pera ko.
Ah.
Huwag po kayo papaloko.
Opo.
Ano po? Ah, sige po, ingat po kayo.
Salamat, sir. God bless you, sir.
Oh, po, salamat. Ayan oh, nakakaawa si nanay. Hindi ko alam, di pala siya marunong magbilang ng pera. Eh, wala naman akong mga barya-barya. Dapat tigi 100 lang sana na ano no, 1,000 tigi 100. Para unti-unti niyang maibili. Buo kasi yung pera ko, wala na akong barya eh. Kung 1,000 binigay ko, kaso hindi siya marunong magbilang. Dito kasi sa amin, hindi naman normal yung ano, wala masyado ditong nag ano, kasi barangay lang to eh. Naglalakad lang daw siya papunta doon sa kanila pa uwi. So hindi ko alam kung ano, saan siya uuwi. Lalakad lang daw siya. Hindi naman siya ano eh, hindi siya tawag doon yung may kulang sa pag-iisip. Hindi po. Hindi lang talaga siya marunong magbilang ng pera. Baka ako ibili niya yung 1,000, lukuhin siya. Hindi siya susuklian. Kaya gusto ko sana tig 100 na 1,000 para unti-unti niyang madukot-dukot. Ang problema, wala na tayong ganun. Tuloy tayo ngayon ng ano, Dasma. Bumili ako ng baterya ng drone. Kasi isa lang yung baterya ng drone natin. Kuhanin ko, may kausap ako dyan sa Dasma ngayon. Segunda mano ko nakuha. Kasi pumunta ako DJI store dyan sa Dasma. Ano isang araw.
Wala sila eh. Walang binibentang mga, may drone sila pero naka ano na, tawag doon, naka-kit na kasi yun eh. Wala silang binibentang mismong baterya. Doon pa daw sa MOA eh, nalalayuan ako sa MOA at natamad ako pumuntang MOA, napaka-traffic doon. Kaya meron ditong nagdi-deal na segunda mano, yun na lang kuhanin natin, segunda mano. Bali dalawa yung ano, battery plus yun. Sana legit no, maganda yung ano. Sabi naman niya low cycle. Ang dami kasing kumakalat ngayon na ano eh, <laughs> mga bogus seller no. Pero meet up naman, of course, try natin yung battery. Ayan. Ayan, so nakuha na natin yung baterya no. Dalawang baterya yung binili natin, parehas battery plus ng DJI Mini 4. No. Tiisin natin yung traffic dito ngayon, sobrang traffic.
Ayan, so dito tayo ngayon sa Nasugbu, no. Ito yung may crossing dyan, no, papaliko. So, akyat tayo ngayon ng Tagaytay. Dito tayo daan sa may Magallanes. Tingnan natin yung daanan dyan, ha. Mula dito Nasugbu papuntang Magallanes, no. Diretso ng Tagaytay. Tingnan natin yung salamat! Diretso ng kalsada na yan, yung mountain road ng Magallanes, kung hindi ba siya ano, nasira nung Kristine. Kasi nung nag-ride ako dito, matagal na yun eh. Tapos may bagyo, hindi ako nakatuloy kasi naguho yung ano, naguho yung mga bundok dyan, natabunan yung kalsada. So, bumalik ako ng Magallanes, umikot ulit ako ng Nasugbu doon sa may Wawa, tapos papunta rito. Kasi galing ako ng Batangas noon eh, Batangas City. Papunta ako ng Kaybiang, pabalik. Doon ako dumaan sa Magallanes, kaso putol yung kalsada doon. Gawa nga nung bagyo. Ngayon, nung Kristine, simula nung nagka-Kristine, hindi pa natin na pupuntahan tong lugar na to eh. Buti hindi tumuloy yung ulan. Umambon na kanina, lalaki ng patak, pero hindi tumuloy, buti naman. Doon din tayo dumaan ngayon sa may Kaybiang, no? Kaybiang Tunnel, kaso hindi na tayo na masyadong nagano doon. Video kasi marami na tayong video banda ron. <laughs> Eto, maraming beses na akong nag-ride dito pero hindi pa ako nakapag-content dito. Hindi ko pa nako-content tong lugar na to. Ayan, oh, grabe ang kabundukan dyan sa ano natin, no. Ayan. Sarap din mag-ride dito kasi mountain road. Kaya paborito ko talagang ruta to dati pag galing akong ano, pag galing akong Batangas, pabalik ng Carmona. Dito ako nadaan, hindi ako nag-expressway. <laughs> Dito ako sa mga kabundukan nagdaan-daan. Ayan, no, tanaw na natin dito yung mga landslide simula dito sa ano. Pero yung iba yata dyan, yun yata yung ginawang kalsada. Ayan, no, may mga uka sa bundok. Kakaliwa tayo dito. Ayan, no. Ayan. Ito na yung paakyat ng Magallanes. Ang tagos nito ay kay Titinga Road, no. Grabe, oh. Landslide. Bungad pa lang may landslide na. Ayan, no, sa mga gilid ng bundok. Tsaka doon. So, hanggang dito pa rin pala. Parte ng Batangas. Ayan, no, sa gilid. Ayan, no, sa ano natin. Itong parte na to.
Tapos doon sa taas, oh, ayan oh. Pero palagay ko kalsada ata yan pala. Ayan oh, yan yata yung binabaybay pala ng kalsada. Ayan yung kalsada na nandito. Baybay ano. Sigsag. Bitukang manok. <laughs> Sobrang lakas ng hangin. Pero doon sa tuktok, try natin kung makakapagpalipad tayo ng drone. Sobrang lakas ng hangin dito. Grabe. Ay, grabe yun oh. Landslide dito. Kita nyo yan oh. Whew. Yan oh, naglandslide talaga dito ng matindi. Ay, grabe. Ano to? Nasugbo to Magallanes, tapos to Tagaytay. Dito, nilagyan na nila ng screen yung ano, gilid. Ay, may mga nag-ano pala dito, nagagagawa. Kakabit sila ng screen kasi ano yung lupa, dumadaos-dos, no, nag-slide. Ay, grabe dun. May lupa-lupa pa sa gitna ng kalsada. Tapos dito biglang naputol, biglang nag-ano, biglang nag-rough road. Wow. May mga nagra-rides din dito, marami kasi napunta talaga dito, no? Sarap kasi mag-rides talaga dito. Ayan sila, oh. Ayan. Saan galing to mga to, yung mga dalang bag. Medyo mahaba din tong ride na to from Kaybiang, from Nasugbo, no? Dun sa may kung saan tayo nagmula kanina. Anong barangay ba yun? Sa may crossing hanggang Tagaytay, nasa mga 1 hour din to mahigit ang takbuhan. So, medyo mahaba-haba din to. Grabe yung bundok din, oh. Tayog, harap natin. Ayan, oh. Kalahati ng kalsada natabunan. Landslide na to. Ay! Tapos may ano dyan, mga security guard. Parang ano yung gulong natin. Dumudulas-dulas. Oops. Sila sumisigsag-sigsag. May landslide ba dito? Ah, hindi. Nagawa nila yung... Oh, gawa sila ng culvert dito sa ano, drainage, no? Tabi ng kalsada. Ah, lubak-lubak. May tubig dito galing sa taas, oh, sa bundok.
Sarap mag-rides dito. Ayan, oh, nakadungaw na tayo dun sa ano. Anong lugar na ba yan nandyan sa baba? Ang daming bato, gawa ng landslide dyan, no? Ang daming bato sa kalsada, oh, sa gilid. Ang lawak na rin ng ano na to, kalsada na to. Pag nakumpleto to, no? Sigurado marami nang dadaan dito. Mas malapit dito eh. Pag mula ka ng Tagaytay, pababa ka dito sa Nasugbo, ito yung pinakamalapit na daan. Kaysa doon ka maglemerito eh. Bago Nasugbo, layo, ikot ka eh. Komunidad na, dami ng komunidad dito, oh. Ano tong barangay na to? Ano tong meron dito? Outcalling project. Ah. May mga bahayan dyan sa looban?
Ah, meron pa ito niya.
Ah, may ano dyan? Parang sita, tawag dyan, komunidad?
Ha?
May komunidad?
Ba na, meron dito.
Ah, anong barangay to?
May tigbak ah.
Ha?
May tigbak.
Kay Tigbak? Magallanes. Ah, kay Tigbak Magallanes. Sige po, salamat. Ang lakas ng hangin. Kay Tigbak pala to, barangay kay Tigbak Magallanes. Ayun oh, sitio kay Tigbak. Barangay, naguguluhan ako. Ano bang pinagkakaiba ng sitio at ano? Sitio at barangay, no? Alam ko ang sitio sakop ng isang barangay, no? Parte siya ng barangay. Ang lakas ng hangin. <laughs> Hindi tayo makapag-drone. Sobrang lakas ng hangin. Ano nangyari dito? Ba't may pulis? May mga motor. Ayun, yung mga bata yatang nag-racing-racing yun. Tinigilan ng pulis. <laughs> Yung mga batang mahilig mag-racing-racing, no? Malapit na pala tayo, kakanan na tayo sa unahan. Di man lang tayo nakapag-drone. Kaso lakas ng hangin kasi yun, mo yung kawayan, no? Baka mahulog yung drone natin. Sayang naman. Hindi natin mapakinabangan yung binili natin bagong battery. <laughs> Saka na lang tayo magdo-drone-drone dyan. Dito, tuloy-tuloy yung ano, pagpapalawak nitong kalsada. So ito kasi naka-prepare na itong mga kalsadang ano eh, pinapalawak nila dito sa parte ng Cavite. Gawa ng pag nabuksan yung ano, pag nagawa na yung tulay na bagay hindi pa naumpisahan eh, yung Cavite Bataan, no, bridge.
Pag na ano yon, nagawa na, so magiging ano na to, busy na yung mga kakalsadahan dito. Kaya kailangan dito sa Cavite talaga maraming kalsadang ano pwedeng malulusutan. Kaya ito ngayon yung ginagawa nila, gumagawa sila ng maraming kalsada. Pinapalawak nila yung mga kalsada dito sa Cavite. And kakaliwa naman tadi dito eh, Alfonso Tagaytay. Pag kumanan ka naman kay Suyo. Ayan. Ayan, pag dinire-diretso natin to, papunta ito ng bayan ng Alfonso. Ayan, kakanan tayo dyan sa unahan eh. Ahon tayo dun sa unahan. Pwede rin naman tayo mag ano, Alfonso, pero bayan tayo dadaan ng Alfonso, mata-traffic tayo dyan. So dito na tayo sa Tagaytay. Mas ma-enjoy pa natin yung kalsada, no? <laughs> Pero meron din naman dyan sa Alfonso. Pagdating sa Alfonso, meron dyan bypass road para diretso naman ng Silang. Ah, may pakanan dito, unahan. Ayun. May paahon na kanan. Gulat ako sa tigil ng kotse. <laughs> Ayan, oh. Dulo nito kakaliwa tayo, patagaytay na diretso. Ayan, oh. Kanan to Batangas, kaliwa to Tagaytay at Manila. Traffic, ano ba itong haba nito? Itong haba nitong ano? Anong nangyari? Sobrang haba ng traffic. Hala ka. <laughs> Sobrang haba ng traffic. Laging ganito senaryo dito sa Tagaytay, no? Rush hour na kasi, alas 5 na eh. Dapat nakipagsapalaran na tayo doon sa loob ng Alfonso. Ang ganda ng ano, Taal Volcano.
Dapat nga talaga doon na tayo dumaan sa Alfonso pala, sa bayan. Tapos nag-bypass road na tayo pabalik ng Silang. <laughs> Ngayon mo lang na-realize ngayon na mahaba ang traffic pala dito pag alas 5. Hihi! Oh, ang lamig! <laughs> Alas 5:20 na. Kaya ang lamig na dito sa Tagaytay. Naka-jersey lang tayo, no? Ayan, so hanggang dito na lang muna yung ating paglalakbay ngayong araw. Pabalik na tayo ng Carmona, Cavite. Oh, traffic dito sa Tagaytay. <laughs> Mabuti dito, banda rito, hindi na masyado. Na kalagpas na tayo dun sa matinding traffic. Ayan na. Babus na.